Matapos lipulin ng baha ang buong daigdig, nagkaroon ng bagong simula para sa lahi ni Noah at pagkakataong manumbalik ang ugnayan ng Diyos at ng sangkatauhan. Ito ang Biblia.
Panginoon! Nagsimula na.
Anong gagawin natin?
Babaguhin natin ang mundo.
Isang bansa ng mga piniling nananampalataya sa isang makapangyarihang manglilikha.
Iisa lang ang inyong ama, ang amang nasa langit. Iisa ang inyong tagapagturo, at siya ang Kristo.
Ang kanilang kwento ang magbibigay ng kahulugan sa ating pagkatao,
Ang mga naghahangad na matupad ang kalooban ng Diyos ay makatutupad.
sa ating pagpapasya,
Sa pamamagitan ko. Sino mang nananalig sa akin ay hindi mamamatay.
kung paano mabuhay,
Mapalad ang mga aba, sapagkat makakasama sila sa kaharian ng Diyos.
kung paano magmahal,
Mapalad ang mga mapagkumbaba, sapagkat tatamuhin nila ang pinangako ng Diyos.
kung paano makipaglaban at magtagumpay.
Wala nang kamatayan, dalamhati, pagluha, at sakit. Malapit na akong dumating.
Bago maniwala ang bilyon-bilyon, kinailangan marinig ng isang tao ang tinig ng Diyos at magkaroon ng pananalig upang sumunod.
Abraham, lisanin mo ang iyong bayan at pumunta ka sa bayang ibibigay ko sa iyo at sa iyong mga anak. Pagpapalain kita. Ikaw ay magiging ama ng maraming bansa. Ang lahi mo ay magiging sindami ng bituin sa langit. Pagpapalain ng lahat ng bansa sa daigdig sa pamamagitan ng iyong lahi.
Naway.
Sarah, alam mo, kinausap ako ng Diyos. Halika, sumama ka sa akin. Lot, pamangkin ko, sumama ka sa akin.
Bakit?
Kinausap ako ng Diyos. Dadalhin niya tayo sa ating bagong tahanan.
Ngunit, meron na tayong tahanan. Maayos na tahanan.
Malayo sa lungsod, sa isang bagong lupain. Para sa ating mga anak.
Wala naman kayong anak. Hindi na kayo magkakaroon ng anak.
Magkakaanak kami. Pinangakuan niya ako ng lahing singdami ng mga bituin sa langit. Lot! Sasama ka ba? Dadalhin niya tayo sa lupain na puno ng hiwaga.
Ayoko. Hindi ako papayag.
<laughs> Sa masaganang lupain! <laughs>
Dahil sa paniniwala niyang siya ang magiging ama ng maraming bansa, dinala ni Abraham ang kanyang maliit na lipi sa lupaing ipinangako sa kanya ng Diyos.
Ano magagawa ko kung may nagmamayari na ng lahat ng lupain? Hindi mo maaaring angkinin ang lupain ko! Umalis ka rito!
Tama na!
Lumayo ka!
Tumigil na kayo! Tama na yan! Tumigil na kayo! Tama na!
Hindi na maaari ito. Sabihin mo na kay Abraham kung ano ang pasya natin.
Anong kaguluhan ito?
Inagaw ng lalaking yan ang lupain ko!
Binigay ng Diyos ang lupang ito upang ating paghati-hatian.
Kulang ang binigay niya sa atin. Sabihin mo na sa kanya.
Abraham, hindi sapat ang mga lupain. Napakarami natin.
Ipagkakaloob ng Diyos ang pangangailangan natin. Manalig kayo.
Sa Diyos na hindi natin nakikita.
Buti pa maghiwa-hiwalay na lang tayo.
Hindi. Manatili tayong magkakasama.
Para pare-pareho tayong magutom, panonoorin na lang natin magpatay ng mga tao dahil sa lupa.
Amain, aalis na po kami.
Kayo ang bahala. Saan kayo pupunta?
Sa masaganang lupain malapit sa Sodom.
Sa Sodom. Mapanganib na lupain yun. Mag-iingat ka.
Dahil walang sariling anak, itinuring niyang parang tunay na anak si Lot na kanyang pamangkin.
Paano ako mamumuno sa mga taong ito? Kung mismong sarili kong pamilya hindi sumusunod sa akin.